Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Miyerkules, March 26, 2025. At bago po kayo umalis o tumaya ng loto, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin, okay? Ito po ay isang orasyon na pwede nyo pong usalin. Ito po ay makakatulong para lumapit po sa inyo ang swerte. So dito po sa screen, okay, sambitin nyo lang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. So ito po ay makakatulong, especially po kung malakas po ang inyong paniniwala. At ang inyong mga numero, mga kasyansky, kung meron po kayong mga favorite lucky number na inyo pong pinapangalagaan, pwede nyo pong i-combine ang inyong mga numero, okay, dito po sa inyong lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit o pag-combine ng numerology. So good luck po sa inyo, mga kasyansky. Para sa mataong Aries, pag-aralan mo kung wala na sa panahon ang kasalukuyang sistema ng pagnenegosyo. Dapat mong matanggap na ang mga formula noon ay hindi na epektibo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 17, 20, 23, 27 at 45. Para sa mataong Taurus, mamasyal ka. Sa pamamasyal, makakalaya ang isip mo at ang malayang kaisipan ay madidiskubre ng mga bagong pananaw na magpapaunlad sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay old rose. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 10, 13, 24, 36 at 42. Para po sa mataong Gemini, huwag kang maniwala sa magandang salita, lalo na ngayong mahina ka. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 19, 25, 39 at 41. Para sa mga taong Cancer, ito ang araw kung saan di mo kailangang gamitin ang iyong awa. Sa halip, isip at praktikalidad ang gamitin mo upang mas madali kang lumigaya at umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 18, 22, 38, 40 at 43. Para sa mga taong Leo, muling darating ang mga swerte mo. Sobra at sapat na ito upang tumigil ang mga kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 13, 26, 29, 31 at 45. Para sa mataong Virgo, wala kang maasahan maliban sa sarili mong talento. Sa katunayan, nakaasa sa iyo ang mga taong nasa paligid mo dahil alam nilang ikaw ang sagot sa kanilang mga suliranin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 13, 20, 25, 34 at 42.
Para sa mataong Libra, ipanatag mo ang iyong sarili kung babalikan mo ang iyong nakaraan. Langit mismo ang umayos ng buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 16, 21, 33, 37 at 41. Para sa mataong Scorpio, malihim at madalas mong itinago ang iyong saloobin. Pero ang di mo alam, may mga lihim din palang humahanga sa iyo. Subalit hindi nila ito ipipisto sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 28, 30, 35 at 45. Para sa mataong Sagittarius, ito ang araw na hindi ka dapat masunod. Ang dapat mong sundin ngayon ay ang iyong mga mahal. Kapag nagawa mong sumunod sa kanila, doon na rin kayo mag-uumpisang siswertehin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 25, 31, 36 at 43. Para sa mataong Capricorn, ibababa ng langit ang senyales na matagal mo nang hinihintay. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 23, 32, 39 at 44. Para sa mga taong Aquarius, aalisin ng langit sa buhay mo ang mga taong nagbibigay sa iyo ng kalungkutan. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 11, 13, 29, 34 at 45. Para sa mga taong Pisces, hindi ka bibiguin ng iyong kapalaran. Kaya naman, gawin mo na anumang gusto mong gawin at puntahan mo na ang mga lugar na matagal mo nang gustong puntahan. Ito ang magdadala sa iyo ng swerte at pag-asenso. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 15, 17, 25, 33 at 37.